Panghawakan na ng lahat ng senior citizen, mga lola at lola at PWD. Ang ibig sabihin nito, hindi na 500 ang allowance sa seniors. Gagawin natin 2,000 buwan-buwan! SV! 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 Mainit ako dyan.
Yan, Kong Mayor. Muntik ka namin hindi makasama today.
Oo nga eh.
Have you heard? May humarang daw.
Oo nga, ito na po yung klase ng politika na nangyayari sa Maynila. Eh. Gipitan, hinaharang. Nakita nyo naman po, 8,000 pamilya yung nag-aantay sa atin pero hinaharang tayo last minute. Ito po yung gusto natin baguhin kasi nakakuha na kami ng permit. Tapos ngayon na nandito na tayo, bababa tayo, maghahatid tayo ng tulong, haharangin po tayo. This is the exact reason kung bakit po tayo tumatakbo, para matigil na po ito. Kasi ang nakikinabang lang yung mga opisyales eh. Paano naman yung taong bayan na matagal na nag-aantay ng pagbabago? Sabik na ho sila sa pagbabago eh. Kaya ako nandito. Kasi sila yung nanawagan na bumaba ka naman sa Baseco, iniikot mo na yung Maynila. So ngayon po, 8,000 pamilya nag-aantay at gusto kong pasalamatan yung mga sumuporta at mga kapulisan, volunteers. Finally, kahit hinaharang, eh, matutuloy pa rin po tayo.
Yan. Ang bongga nga, no, Sam, kasi kahit binawi, lumaban pa rin kayo. Oh.
Gano'n naman talaga dapat eh, pag may pinaglalaban ka at tao talaga yung pinaglalaban mo, eh dapat ilaban mo. Walang pwedeng pumigil, lalo na kung mabuti naman yung hangarin mo, maganda yung mga ibibigay mo sa kanila, yung mga serbisyong ihahatid mo. Katulad niyan, dala natin yung mga serbisyo vans, yung mga mobile clinic, mobile botika. Magbababa ho tayo dito ng sangkatutak na kabuhayan bukod doon sa mga masasarap na ayuda, serbisyo medikal, pampagamot, pampabayad sa ospital. Lahat po ng hinihiling nila, eh, nandito ho tayo para dalhin sa kanila.
Yeah. Pero ang tunog na nga ng pangalan mo, no, lalo na SB. Mas ano pala ng mga Manileño yung SB. Kasi kanina, nagpark ako sa Manila Hotel.
Apo.
Tapos nag-grab ako papunta dito. Taga Abad Santos yung Grab driver. Sabi ko, sinong mayor mo? Sinong iboboto mo next year? Sabi niya, SB.
Ngayon po, palakas po tayo ng palakas. Nakikita nyo naman, bawat lapag natin, libo-libong tao po nagkakagulo, sabik na sabik na talaga sila sa pagbabago. At yan po ang mismong gagawin natin sa Maynila. Tunay na pagbabago, serbisyo, diretso sa tao. Sisiguraduhin lang naman natin na mapunta yung pera ng taong bayan sa mga tao eh. Kasi for the past 20 years, sa mga nakaraang namumuno, wala hong nangyari sa buhay nila. Puro pangako. Ngayon, mas dumami pa ho yung mahihirap, nabaon tayo sa utang, wala na halos ari-arian ng Maynila. Kung nagpatuloy ito, talagang Pupulutin na tayo sa kangkungan, bangkarote na ho tayo. Ako nandito ho para magdala ho ng tunay na pagbabago. Pinapakita ko na sa sarili kong bulsa, eh, kaya kong ibigay yung mga serbisyo na to. What more pag nandun na po tayo sa City Hall.
So nice. Yeah.
Ready ka na ba ano, just in case sa susunod mangyari ulit ito, yung haharang, sundalo mo na mga
Actually, ini-expect ko na yan eh. Ilang beses na ho kami naharang. Kaya nga ho nasa kalye kami kasi bawal na rin kami gumamit ng kahit ano mga covered court. Hinaharang kami sa bawat barangay. Ginagamit ng mga nakaraang administrasyon yung impluwensya nila sa mga kapitan para hindi ho tayo makababa. Pero sabi ko nga eh, walang makakapigil. Katulad niyan, lalabas mismo yung tao. Pag kami bumaba, katutak ng mga truck natin, SB Mobile Clinic, Serbisyo Vans, dadalhin natin ang serbisyo diretso sa tao. Walang makakapigil sa atin. Matagal na natin ginagawa to. Mahigit 10 taon na tayo nagbibigay ng tulong at lalo nating itotodo. Sa kakapigil nga nila, mas nanggigigil akong tumulong pa eh. Sabi ko, mas bibigyan ko ng negosyo itong mga tao, trabaho, masasarap na ayuda. Bukas ho, mamimigay na naman kami ng 100 kabuhayan sa mga kababayan natin dito sa Baseco. Kukuha na ako dito para talagang ipakita sa kanila na ito ang kailangan nila para maiangat nila yung sarili nila sa buhay nila. Gaya ng storya ng buhay ko na ginamit ko yung negosyo, kabuhayan para maiangat ko yung sarili ko. Ganun din ang gagawin ko sa mga Manileño.
Nakakaloka lang, sabi mo, ayaw na paggamit yung mga covered court, no? Pero ang bongga, kasi kahit sobrang araw ngayon, ang init, hindi sila nagpatinag, no? Kami ni Ana kanina pa doon, nakita namin na talagang nagsusugulan sila kahit gaano katindi yung init.
Doon nyo po makikita yung pagkasabik ng tao sa pagbabago. Doon nyo po makikita na gustong-gusto nila ng bagong mamumuno sa Maynila. Makikita nyo yung boses ho ng Manileño dito. Bawat lapag ko makikita yan ng taong bayan. Makikita nila yung tunay na serbisyo, tunay na tulong, at ang sigaw ng taong bayan. Mamaya ho, sana masamahan nyo ako para makita nyo kung gaano ka init ang pagtanggap sa atin ng mga kababayan natin kahit saan tayo lumapag. Lalo na ho dito sa Baseco, na kahit hinaharang tayo, mas lalo kong babalik-balik dito at talaga maghahatid ng mga serbisyo.
Pero wala ka pa namang death threat na nakukuha, wala pa namang gano'n?
Ano ang direct?
Ah, minsan may mga, minsan ho talaga may mga konting, sa mga lapag ko, may mga ibang mga suspicious na mga tao, pero kumpleto naman po tayo ng mga security dyan.
Kasi threatened ka dapat.
Ang importante, eh, mapuntahan ko sila eh. Kasi lahat po ginagamit nila para pigilan ako eh. Sa social media, bugbog na bugbog na po ako. Halos araw-araw meron na siyang Meron na silang naiisip na bagong black propaganda laban sa akin, fake news. Yung mga dati kong mga interviews, babalik rin. Yung mga dati kong ginawang mabubuti, babalik rin. Minamalay nila eh. Alam mo, ang dapat talaga mag-explain sila eh. Saan napunta yung pera ng Maynila? Kasi ang nangyari, binaon nila sa utang na bilyon-bilyon, binenta yung ari-arian, tapos pinamumukha sa tao na yung inutang namin, yung mga binenta namin bilyon-bilyon, binigyan namin kayo ng ayuda. Kumbaga pinamumukha pa sa taong bayan na, oh, binigyan namin kayo ng ayuda, ha? Iboto nyo kami agad. Iboto nyo kami muli. Parang ginigisa na tayo sa sarili nating mantika. Parang kinuha ko pera mo, pero bibigyan kita ng konting ayuda, dapat yun ay serbisyo. Trabaho ho nila yan eh. Buong pandemya, lahat ng cities. Kahit yung mga individual na tao namigay ng ayuda eh. Hindi mo dapat pinamumukha yan. Trabaho ho yan ng mga mayor, trabaho ho yan ng mga namumuno. Kung ang pera mo ay galing sa sariling bulsa at yun ang tinulong mo, siguro yun ang sinasabing tulong o tinatawag na philanthropy. Pero kung galing sa gobyerno, hindi ho philanthropy o tulong yan. Ang tawag dyan, trabaho mo dapat yan.
Oo, syempre, ikaw kilala naman na businessman, dami mong businesses, Fronco, Maserati, ang dami, di ba?
Opo.
Oo. Pero yun nga, so we understand yung sinasabi mo. Pero since Ana mentioned yung death threats, naka-bullet vest ka ba ngayon? Kasi parang, hindi na.
Hindi naman. Hindi naman.
Hindi na.
Hindi naman masyado.
Recharge ka ba muna, Sam? Ready ka na sa marathon?
Ah, oo, sobrang ready na ako kasi next week na siya eh. So, aalis ako next week just to run for the New York Marathon. I'm running for charity. May mga papaoperahan tayo mga bata, mahigit 100 bata for Smile Train Philippines. Tsaka Smile Train, yan yung team namin ni Rhian. So tuloy-tuloy po ang pagbibigay. Puro tulong naman ang ano natin eh. Puro for charity pa rin. I've been blessed by the Lord. Ang dami-dami nang binigay sa aking biyaya. Wala na akong mahihiling pa. Sangkatutak na negosyo, pati international companies nagtiwala sa atin ng mga negosyo natin. Luxury brands. Ito po ang dapat na mga hinahalal, eh, yung may experience sa negosyo. More than 20 years na po ako nagnenegosyo. Ang dami ko na pong nasolve na problema. Galing lang ako sa wala. Kaya nga ito yung dadaling kong experience dito sa Maynila para mabigyan ng solusyon yung mga problema natin. Hindi katulad ng ibang namumuno, galing daw sa hirap, nung pumasok sa gobyerno, doon nagkaroon ng negosyo, doon nagkaroon ng mga magagandang bahay, rest house, penthouse. Parang baligtad, imbis yung tao ang umangat ang buhay, sila-sila lang ang umaangat. For the past 20 years namuno na, may nagbago ba? So kung wala, eh bakit ganun pa rin? Di ba? Ba't ganun pa rin tayo mag-isip? So ako, ino-offer ko libreng serbisyo medikal, libreng mga gamot, sangkatutak ng mga doktor para sa mga kababayan natin, 2,000 allowance sa mga senior citizens, sisiguraduhin ko yan, na-compute na natin yan. 25 billion ang budget this year. Mag-aalat ka lang ng 55% ng 5 billion dyan.
Pasok na pasok na sa mga seniors. Yung mga kabuhayan, trabaho na ibibigay natin. Siyempre, masasarap na ayuda kasama dyan. At lahat ng serbisyong dala ko, bago pa ako mapunta dyan, ibibigay ko lahat yan sa Maynila.
Yeah, so malinaw, no, SB, na hindi kayo pupunta ng New York para magpasarap.
<laughs> Ay, oo!
Join kayo sa New York Marathon because part of that is for charity.
Sige po, actually, uunahan ko na kasi ito na naman. Pupunta ako New York para tumakbo sa marathon. I'm sure gagamitin yan against sa akin. Sasabihin, nagbabakasyon kami, nagpapasarap kami. I'm running for charity. This is my second year sa Team Empower. That is the Smile Train team na nagpapa-opera po ng mga batang may cleft palate. Ginagawa na natin yan ilang taon na. At ipagpapatuloy ko pa rin. Pagkatapos ng marathon, balik ako ulit dito para tumulong. Mahirap kasi na i-malign ako or ibahin yung storya ng yung narrative eh. Katulad niyan, nagkaroon ng bagyo. Saan yung mga truck namin? Pumunta ng Bicol, pumunta ng Batangas, tumutulong. 'Di ba? Hindi lang Maynila to. Hindi lang ang pagtulong walang pinipiling lugar. Kung ikaw gusto mo talagang tumulong magsilbi, tumulong ka doon sa pinaka nangangailangan. Ang daming namatay doon, ang daming binaha. So, kung makikita niyo yung mga po yan, sinisigaw na nila yung sabik na ho sila. Ang ibig ko lang sabihin, tuloy-tuloy ang pagtulong natin kahit hindi lang sa Maynila. Hanggang Bicol, kausap ko yung governor, yung congressman, yung mayor doon. Nagpahatid na ho tayong tulong hanggang Batangas ho kahapon. Hanggang ngayon, nandun pa yung mga truck namin. Kaya medyo nagkulang kami rito. Pero marami tayo mga naiwan na truck para magbigay pa rin ng tulong dito sa Maynila.
Kung segue lang ako ng konti. Di ba si Rhian Ramos may healthy restaurant siya eh. Pinapabauna ka ba ng mga healthy food niya araw-araw?
Minsan po, bago ako pumunta rito, eh, kumakain na ako. <laughs> Para wala nang puro health.
Anong, oo.
Kasi we're promoting health and wellness. Yung company ko rin is about health and wellness. Siya rin, ganon. So, yun ang palagi naming breakfast para may konting lakas.
Yung healthy food niya.
Kasi kailangan mo talaga ng lakas dito. Libo-libong tao, yayapusin ka, yakapin ka. Mamaya makikita ninyo at picture, tapos under the sun, sobrang init, pawis na pawis tayo kahit nakasilong. Eh doon, no, open area, makikita niyo, libo-libong tao. So yan ang pupunta natin mamaya.
Pero anong bilin niya sa'yo araw-araw na lumilibot ka for charity dito sa Maynila?
Tuloy lang daw, tuloy lang.
Oo.
Maganda ginagawa mo, lumalakas tayong lumalakas. Kaya daw ako, kasi minsan nalulungkot ako eh. Kasi nga nakakabasa ako at nakakapanood ako ng mga fake news. Sobrang sama. Pero iniisip ko, bakit nagagawa ng mga vloggers to, ng mga trolls to? Eh may mga pamilya rin to. Kung gusto nila yung mga nangyayari sa pamilya nila, tuloy niyo yan. Pero kung wala na nagbago sa pamilya niyo, pahirap ng pahirap, huwag niyo na po ituloy yan. Huwag na kayo magpabayad. Ito po ginagawa ko para sa tao. Itigil niyo na po yan. Sayang ang binabayad sa inyo.
Kung ako kinakalaban nyo yung pagtulong ko sa mga tao, sana mag-isip-isip po kayo.
Yeah, madalas sabihin pag hinihila ka pababa, ibig sabihin nandun ka kasi sa taas, pataas ang pataas eh.
Tumataas. Yan po yung sinasabi sa akin ni Rhian na kahit nakakarinig ako ng ganyan, nalulungkot ako. Sabi niya, yun nga, eh, kaya ka ginaganyan kasi lumalakas ka. So ituloy mo lang lahat ng ginagawa mo. Actually, mas nanggigigil nga ako eh. Lahat ng ginagawa ko, titriplihin ko palalo. So lalo nila akong gaganyanin, lalo akong manggigigil, ibigay lahat sa mga Manileño.
Lalo sila maaasar.
Bagay pala yung pangalan ko.
Lalo sila maasar, lalo sila manggigigil.
Samuel, Samuel habang pinipigil, lalo nagigigil. Di ba yun?
Oo.
<laughs> Sam, anong pakiramdam na parang kang Pied Piper na kahit saan ka pumunta lahat ng bata sunod-sunod sa'yo?
Ganun yun, ganun yun. Oo nga po eh, nakakatuwa, nakakataba ng puso. Ayan yung mga kabataan, di lang kabataan, pati mga lola't lola natin, mga senior citizen, PWD, nag-iiyakan. Sila po yung nagbibigay sa akin ng lakas eh. Makikita nyo rito, mag-iiyakan na naman yung mga lolo't lola. Kaya sila yung priority ko eh. Yung 500 nila dati na allowance, gagawin natin 2,000, tuwang-tuwa na sila. At may pangako pa ako sa kanila, yung mga ibang kaya pang magtrabaho, bibigyan natin ng light work. Yan ang gagawin natin. Pwede ko nga i-require yung mga negosyo sa Maynila na mag-hire ng senior citizen eh. Kahit isa lang. Di ba marami namang trabaho mga magaan lang nakakayanin ng mga lola at lola natin. Yun ang pinangako ko. Bukod sa allowance sa 2,000, pwede sila magkaroon ng light work at additional na income.
So SB, eto na lang. Anong message mo sa mga pilit na pumipigil sa magagandang ginagawa mo? Yung mga ayaw kang payagan.
Sabi ko nga, eh, dasal-dasal na lang po kayo. Alam niyo yung lahat ng paninira niyo, babalik po sa inyo. At sabi ko nga, sa tuwing sinisiraan ako, tuwing ginigiba ako, lalo po ako nanggigigil. Mas itotodo ko pa yung pagtulong, mas ibibigay ko lahat. Kahit maubos na ako, para lang patunayan sa inyo na mali kayo at patunayan sa inyo na maayos at maganda ang hangarin natin sa Maynila.
Sam, last na lang, Hero na daw ka ng Maynila. Ang daming nagkakasabi sa'yo dyan.
<laughs> Hindi ko alam. Ito kasi pinawisan lang ako eh. <laughs> Para hindi po, ano, yung buhok ko tumatama sa mata ko. Pero marami nang umaarbor. Kaya hindi naman pamporma to. More on pakikipaglaban lang sa hangarin natin. At wala, natutuwa ako. Humbled. Hindi ko naman nilalagay sa ulo yung ganyan. Basta nandito lang ako para magsilbi.
Sam, may question lang ako. Malaking porsyento kasi ang bilang ng mga kabataan dito sa Baseco. Meron ka bang mga platforms na mga nakahanda for the youth?
Yes, oo. Kasi maraming kabataan di nakakapunta ng kolehiyo. So, isa sa mga hangarin natin at gagawin natin, eh, itawid sila sa kolehiyo. Makapag-doktor sila, makapag Law sila, makapag-engineer sila, o kahit anuman na gusto nilang kurso, bibigyan natin ng tie-up yung mga kabataan na yan doon sa mga universidad sa Maynila para matapos nila yung pag-aaral nila. Gaya ng ginawa ko sa sarili ko na pag-aaral ang ginamit ko, ganun ang itutulong ko sa mga kabataan ng Maynila.
SB, sa dami ng efforts mo for the Manileños, kapag sinasabihan ka na inuunahan mo sila sa mga dapat nilang gawin, anong reaction mo?
Dapat lang. Kasi dapat ginagawa nila yan eh. Pero bakit ang bagal? Ngayon, hahabol sila sa ginagawa ko. Mas gusto ko yun. Tinataas ko bale yung standards. Tinataas ko yung dapat na maging allowance. Pinapakita ko sa kanila na kung kaya kong gawin sa sarili kong bulsa, kaya mo rin gawin. Kung ganito ang binibigay kong medical services, kung kaya ko magbigay ng mga mobile clinic sa bawat barangay, mobile botika sa buong Maynila, eh kaya nyo rin gawin. So ngayon, ginagaya na nila. So yun ang pinakagusto natin gawin, maging example for them.
Okay.
Okay, tara!
Sam, ano, ilang kilometers pa ba yung itatakbo mo?
Okay lang, ma'am. 42.
42, anong goal time mo?
Goal time ko mga 5 oras. Lahat ng hinihiling ninyo, pabahay, maayos na kuryente, malinis na tubig, yan ang dadalhin natin dito sa Baseco! Dala namin yung mga SB Mobile Clinic, SB Mobile Botika, para sa mga libreng gamot ng lahat ng lola at lolo ko! Ipagkalat nyo na po. Ito, tandaan nyo, ang panghawakan nyo. Ano to, Nay? Ha? Ano to?